So yun guys, welcome back. Try natin tong Ausek S60 Action Cam. Sa gabi naman, sakto. Pasok tayo ngayon on site or RTO from QC to Alabang. Yes. So far guys, yung first edit namin nung nakaraan or last Sunday, goods na goods, solid sobra. Yung resolution, pwedeng sumabay sa mga high-end na action cam na mabibili natin sa merkado, like mga GoPro or yung Osmo. Pwede pa ako nakapag-try ng Osmo. I mean, nakahawak na, pero di pa na-try. GoPro naman, yes, nakapag-try na tayo. Not familiar with, I think, Hero 4 or 5 ata yung na-try natin before. Pero yun nga, going back, solid yung 2.7K tapos 30 FPS na settings netong Ausek S60. When it comes to YouTube, taas ng ano niya, ng resolution. Ang ganda, sobrang linaw. As in, maliwanag. Detailed yung mga kuha niyang shots or videos. So, ngayon naman, try natin siya ng gabi. Pasok pala natin is 9 PM. So, yun, 7:05 na. Dito pa lang ako sa Batasan Hills. So, yun nga, sa YouTube, maganda, as in maganda yung resolution. Natuwa tayo sa resulta nung resolution ng action cam. And then, apps lang na ginamit namin for editing is CapCut. Pinaka-edit lang naman namin dun is yung cuts ng mga videos. Pero naka 4K din ata or 2K yung or high resolution. Upon uploading it on YouTube, maganda resolution.
Malinaw, kitang-kita. Kahit maliit na detalye, kitang-kita. Yun nga lang, upon uploading it on Facebook, ewan ko ba kay Facebook or Meta, bakit ganun yung settings nila na when you upload videos, it only allows or ang nakukuha lang niya or ang ina-allow lang nila or niya is 720p na resolution. Pero on YouTube, naka 1080. And ewan, let's say Facebook or Meta. <clears throat> Facebook, baka naman. <laughs> Sayang naman yung makakuha ng mga ano, content creator kung ganun lang yung resolution. Or they, correct me if I'm wrong, or baka sa Facebook ko lang. <laughs> Ay, ang daming ano, <clears throat> double yellow lane na eh. Pero gets naman natin na traffic, kailangan dumiskarte. Pero na-compromise yung mga ibang motorista. Gaya niyan, di lang naman sila yung nagmamadali. Although mas marami silang pauwi. <laughs> Tapos tayo papasok pa lang. Pero hindi siya dahilan eh para i-compromise mo yung ibang kasabayan mo sa kalsada. Hindi naman tayo <laughs> ganun kabait. Kung makasita tayo, kala mo napaka good boy sa kalsada. Kala mo talaga di gumagawa ng ano, <laughs> kasalanan. Oh, <laughs> mga bata, wag gayahin. <laughs> Late na tayo. Alright. Malayo-layo pa tayo. Yun din pala, next target na ano naman natin is sa underwater. I-try natin siya sa underwater. Kasi based on the specs of the action cam, kaya niya at least 30 meters. 30 meters deep. And we'll see. Let's see. <laughs> Sana ano, may time or araw tayo na pwede tayong mag-rides or gumala sa dagat yan para masubukan natin kung totoo ba na kaya sa 30 meters na underwater.
videos gamit mobile phone. So mobile phone lang din tayo nag-edit nung last time. Ang gamit lang natin na phone is yung Poco F5 Pro. Then yun nga application na iSmart DV, Delta Victor. Yun. I-connect mo lang yung phone mo through Wi-Fi sa Action Cam. And then open mo yung app. Add mo yung action cam na lalabas doon sa application. Tapos yun, makikita mo na lahat ng in-upload mo or lahat ng ano, ng na-save na videos. Every 5 minutes yung videos since naka-loop recording tayo. Ang ano lang, kagaya nung last time, nasa 25 na videos na tig 5 minutes ata or 24. Medyo matagal pero <clears throat> mga isang ano, at least 30 minutes to 1 hour downloading it on your mobile phone gamit yung app. Parang select all mo lang and then download. Ayan, mga 30 minutes to 1 hour na downloading. And then yung format niya is naka MOV, hindi siya naka MP4. So, and lalabas siya. May mga phone na lalabas siya sa gallery mo, pero may mga phone din na hindi siya lalabas kasi nga hindi siya supported, MP4 supported. Pero when you upload it or when you edit it, maseselect mo naman siya. May edit mo siya. Tapos, kapag na-save mo na yung inedit mong file, napapalitan na siya sa MP4 format. Yung iba may ginagamit sila parang other application para ma-read or ma-open yung mga files. Pero on my experience naman, si Esme pala nag-edit sa phone natin. Shoutout sa'yo, Esme. And, pero sa TikTok, hindi pa natin na-try i-upload yung mga videos natin. Eh, parang 5 minutes lang ata yung supported ano nila or maximum length ng mga videos na pwede mong i-upload doon. Pero di ko pa na-try.
Sa YouTube pa lang and then Facebook. So yun, tanong natin doon, sulit nga ba? Budget meal. Then, hindi pa natin sure. <laughs> Kasi yun nga, pangalawang beses pa lang natin ito nagamit. Nung una is araw. Next is ngayon naman, gabi. And then last test siguro natin bago natin masabing sulit ba or yun, sulit nga ba yung Ausek S60 Action Cam.